Ang una pong dahilan, hindi pa po nakakaalis mula sa Pilipinas. Halimbawa po, mga O F W, may utang na po. Hindi po natin sila masisisi dahil kinakapos nga po ng panggastos. Siyempre, nanghihiram sila sa mga tao na meron para maayos po kanilang mga papeles. Bago po tayo umalis ng abroad, ilista po natin ang mga dapat una nating bayaran. Yung mga kailangan po dapat bago po yung gusto para po mabayaran po agad natin ang ating mga pagkakautang. Pangalawa, magtabi po para sa sarili. Kailangan din po nating mag-ipit ng pera para sa sarili natin. Tama, ang ilan po sa atin, ang malaking porsyento po na pinirahan po natin sa kontrata ay napupunta po sa ating mga mahal sa buhay. Pero napakagandang example po nun sa mga nagtatrabaho po sa abroad. Pero isipin din po natin na magtabi para sa sarili natin. Para kung may binabalak na pagkakakitaan sa Pilipinas at sa iba pang gastos, pag uwi po sa Pilipinas, meron po tayong mahuhugot. Magtabi din po tayo sa bangko, mag-open po tayo ng account sa Pilipinas bago po tayo pumunta sa abroad. Napakagandang example po nun. Pangatlo po, maghanap po tayo ng pwedeng pag-sideline na na lugar. Kung meron tayong mga kaibigan na pwede tayong mag-sideline na legal, at isipin din po natin ang safety natin. Napakaganda po na extra income din po sa atin yun. At pwede rin po tayong i-recommenda sa iba pa pong mga kaibigan. Okay lang po na maglinis ng bahay o kahit anong trabaho. Hindi dapat mahiya sa sasabihin ng iba. Tandaan po natin, hindi po ang ibang tao ang bumubuhay po sa atin, kundi po yung marangal na trabaho at malinis na pera na nanggaling po sa malinis na trabaho. Kumain po muna tayo bago po tayo mag-mall o mamalengke. Kasi kapag gutom po tayo, pag pupunta po tayo sa mga shop, marami pong sale, marami pong mga nakakagutom po na pwedeng bilhin. Kaya mas lalo po tayong nahihikayat na bumili. Kaya magpakamunda po muna tayo <laughs> sa loob ng bahay bago po tayo lumabas. Alamin po natin ang mga second hand na mga tindahan po. Maraming pwedeng bilhin po, pwede pasalubong. Nandito po ako sa ordinary shop. Siyempre mahal po sa mga ganito. Kaya mas maganda po alamin po din natin kung saan po yung mga second hand shop. Marami din po doon magaganda, halos po bago. Mas makakatipid po tayo kung bibili po tayo doon, lalo na mga pasalubong po. Siyempre, pag uwi tayo sa Pilipinas, hindi na po nila itatanong kung saan nyo binili kung magkano to. Basta ibigay nyo lang po sa kanila at ma-appreciate po nila yan. Lalo na po pag Pilipino, lalo na pag binibigay po natin galing abroad. Sobra po nilang ma-appreciate yun.
Sa mga mag-girlfriend at mag-boyfriend naman po sa abroad, dapat sa gastos po, pantay-pantay lang. Halimbawa, ako ngayon, ikaw bukas. Kasi syempre pare-pareho naman po tayo may pinapadala sa pamilya. Ah, syempre kung may extra, okay lang po i-treat pa minsan-minsan. Bigayan lang po para po mas masaya ang buhay. Tandaan po natin, bigayan po, hindi po ubusan ng kayamanan. <laughs> Hindi, joke lang po. Bago po tayo pumunta o mag-shopping po, gumawa po tayo ng listahan. Lista po natin yung mga mas kailangan po natin. Halimbawa, para hindi na po tayo pumunta sa mga coffee shop, meron din naman po sa mga tindahan na mas mura. Bumili na lang po kayo ng tinapay o maiinom o kaya magbaon po kayo kung gusto nyong mamasyal-masyal. Mas malaki po ang inyong matitipid. Kailangan po talagang maglista bago mamili kasi mas napaprioritize po natin yung mga kailangan po natin. Tandaan po natin, tayong mga nasa abroad, O F W o naninirahan man po sa abroad, ay may iniisip po tayo sa Pilipinas na mga mahal sa buhay. Lagi po natin isipin na yung mas kailangan po. Siyempre, inisip din natin yung mga gusto natin padala sa ating mga mahal sa buhay. Maglaan po tayo ng tamang oras at panahon at ipaintindi po sa kanila kung paano po din po natin kinikita ang pera at paano po natin bibilin ang padadala po natin sa kanila. Mas maganda po na naunawaan po ng lahat para hindi po tayo na pepwersa na bilhin ang mga bagay na hindi pa natin kaya bilhin. Kaya maglaan lang po tayo ng tamang panahon para po sa mga ibang gusto po na ating mga mahal sa buhay. Napakalaking kasiyahan din po siyempre natin na mabili rin po sila natin ang gusto nila. Kung malapit lang naman po ang inyong pinapasukan, maglakad na lang po tayo para mas makatipid. Siyempre kung delikado naman po sa bansa na ating pinagtatrabuhan o tinitirhan, gamit tayo ng service para mas makatipid po. At kung medyo mura naman po ang pamasahe, mamasahe po para din po sa ating kaligtasan. Pinakamagandang paraan din po ay magdala po tayo ng mga baonan na pagkain pag pupunta po sa trabaho. Kaysa po pumunta po tayo sa mga establishmento, sayang lang din po yung perang gagastusin po natin. Pero kung ang kumpanya po ay may libreng pagkain, eh napakaswerte po kung may libreng pagkain.
Kahit paano, bigyan din po natin ng papuri o compliments po yung mga nagpapakain po sa atin ng mga amo. Sabihin po natin, maraming salamat po sa pagkain, boss. Ah, ingat po sa pag-uwi. Ah, magandang araw po. Mga ganong simpleng bagay po. Kasi tao din naman po sila. Na-appreciate din po nila yung mga bagay na magaganda nang gagaling po sa atin. Siyempre, para hindi nila maramdaman na kailangan talaga tayong pakainin bilang trabahante sa ibang bansa. Ibig sabihin, pag naghanda pa po sila, mas gagawin po nilang espesyal dahil alam po nila yung mga tra- taong nagtatrabaho po sa kanila ay pinapahalagahan po yung trabaho binibigay po sa mga manggagawa. At ganoon din po tayo. Huwag pong ubos-ubos biyaya, maya-maya po nakatunganga. Opo, tayo pong mga nagtatrabaho po sa abroad, iniisip po natin, bago umuwi ng Pilipinas, iniisip po natin mga pasalubong. Nako, kailangan ko bilhin si ganito, nako si ganito, yung kaibigan ko si ganito, ganito. Ang una po nating i-prioritize ay yung pong mga mahal natin sa buhay, yung mga kailangan po natin. Kung hindi man po natin mabilhan ang iba po nating kaibigan, mas maintindihan po nila, meron o wala. Kasi mas, mas magiging masaya po sila na makita po tayo. Siyempre, mas masaya po tayo na makita sila. At mas maintindihan po nila kung bakit. Kasi hindi naman po tayo ng ibang bansa para po bumili ng isang container van at pasalubong po sa Pilipinas. <laughs> Hindi, joke lang po. Okay, kasiyahan na po natin yung magbigay po sa mga tao nagpapahalaga po sa atin. Depende po sa, sa atin syempre kung may extra budget po. I-prioritize po natin lagi ang ating mga mahal sa buhay at ang pangangailangan po nila at pangangailangan po natin sa pag-uwi. Kung may mga gathering naman po tayo sa labas, yung gusto-gusto po natin magkita-kita, syempre hindi po maalis sa mga Pilipino na magkwentuhan. Kung magpipiknik po sa, sa labas o magkikwentuhan, mas maganda po, magpotluck po tayo. Ibig sabihin nun, magdala po tayo ng kanya-kanyang baon. Pag-share-sharean po natin. Lutuin po natin sa bahay, o bili lang po tayo ng masishare po natin para mas makatipid po. Ang pinakamaganda po sa atin kasi magkwentuhan, magkumustahan, kaysa po sa mga kakainin at dadalhin po natin. Ganon din naman po sa mga birthday, syempre. Pwede din tayo umattend minsan. Isipin din natin kung ano yung magandang bir- birthday gift na pwede natin ibigay. Mas maganda po yung personalized kasi mas ma-appreciate po nung bibigyan po natin. Personalized at mas makakatipid po tayo.
Huwag po tayong masyadong magpasosyal. May mga bagay po kasi na kapag nasa abroad po tayo, masyado po tayong na-excite sa mga nakikita po natin. Kasi minsan, syempre, hindi po maaalis yung mga kamag-anak po natin isipin. Ganun ang pamumuhay po natin sa abroad. Siyempre, wala naman po tayong pakialam kung ano po isipin nila. Mas maganda lang po tayo na laging nakaapak po yung paa natin sa lupa. Mas mainam po yung mapagkumbaba. Maging totoo po tayo kung ano po ang meron tayo at dapat pasalamatan. Huwag na po tayo masyadong maghanap po ng sobra-sobra. Pasalamatan po lagi natin na itaas kung ano po yung meron po tayo. Kasi mas mamahalin po tayo ng mga taong nakapaligid po sa atin at kamag-anak at higit po sa lahat ng pamilya po natin. Hanga po ako doon sa mga nagtatrabaho po sa abroad na binibili lang po talaga nila yung pagkain po nila, nasasapat po sa kanila hanggang sa sumahod po sila. Sobrang saludo po ako. At minsan, yung mga damit po nila, hindi na po talaga sila bumibili o kahit sa second hand. Talaga po tinitiis po nila, makapagpadala lang po talaga sa Pilipinas. Sobrang kahanga-hanga po, napakadakilo, napakadakila po nila. Yun po yung mga tao talaga na bibiyayaan po ng Panginoon ng sobra-sobra at wagas-wagas. Panatilihin po natin maging mabait po sa ibang bansa. Tiisin po natin na huwag pong magalit. Makisama po tayo. Mas masarap po talagang maroon, magkaroon po ng maraming kaibigan. Napakaganda po. Kasi mas marami pong tutulong sa inyo sa oras po ng meron pong pagsubok na dumating sa buhay po ninyo. At syempre, maganda rin pong paraan po iyon para mag-start po kayo ng konting pagkakakitaan. Alokin niyo po yun, mga kaibigan po natin mga Pilipino. Merienda, magluto po tayo ng mga kakanin, tosino, longganisa. Huwag po tayong mahiya. Additional income din po sa atin. Luto po tayo mga adobong mani, mga chichirya po. Napakaganda po. Maging madiskarte lang po tayo at maging mapagmahal po sa ating kapwa Pilipino. Pagdating naman po sa trabaho, makisama po tayo sa ating mga amo. Huwag po tayo maging masungit. Tandaan po natin, nag-abroad po tayo para paghandaan po lahat ng mga pagsubok. Makisama po tayo. Minsan, kapag may mga okasyon, kahit paano, magbigay po tayo ng regalo. Pero wag na po natin percent po natin ang sarili natin. Na-appreciate po nila yun. Makisama po tayo ng mabuti. Kasi darating ang panahon, pwede tayo nilang i-recommenda sa iba pang employer o extend po ang ating kontrata o ituring po nila tayo ng kapamilya. Napakalaking bagay po na may peace of mind po sa abroad kasama po ang ating mga amo.
At ito naman po yung mga karagdagan po, yung mga basic things na pwede po nating gawin bago po tayo umuwi ng Pilipinas o habang nasa abroad pa. Uh, mag-invest po tayo sa mga alahas. Kasi pag uwi po natin, uh, kapag kinakapos po tayo, pwede po natin isanla o ibenta. Pero wag po naman natin masyadong i-display po yung mga biling-biling po <laughs> natin sa kalye. Alam niyo naman po, uh, medyo delikado naman po sa mga uh, public place. Isa pong importanteng bagay, wag po tayo magsusugal. Kahit po sabihin natin na barya-barya lang po o libangan, uh, hindi po maganda. Dahil pinagpawisan po natin yun. Marami pong ibang kababayan po natin o ilang kababayan po natin na nalululong po sa sugal, nasasanla po yung ibang gamit, nabebenta, at syempre nagkakaroon din po ng problema sa pag-uwi. Kaya po wala pong natitira. Yun po yung isa sa pinakamasaklap din kung bakit walang ipon. Kung nasa ibang bansa naman po kayo, kung may mga recycling center, wag po kayo mahiya na mangolekta ng mga bote. Ako po, pag naglalakad po sa kalye, pag nakita po ang bote, iniipon ko po, dinadala ko po ito sa recycling center, sa shop po meron. Uh, pwede nyo pong palitan ng pera. Yung mga napalit ko pong pera, ito po, alkansya po, nabili ko sa Pilipinas, dito ko po hinuhulog. Yung mga nanirahan naman po sa mga ibang bansa, at syempre nakapag-asawa din po ng ibang lahi, huwag po natin isipin na talagang mga one day millionaire po sila. Hindi po, kasi may mga nakapag-asawa din po na yung mga napag-asawa po nila ibang lahi, meron po mga loans, mga utang po, mga mortgages, mga binabayaran tax. Mataas din po kasi ang cost of living sa ibang bansa. Dito po sa Europe, mataas din po ang cost of living. Siyempre po sa Pilipinas, isipin po na kinikita po halimbawa namin dito sa Finland ay euro, ginagastos din po namin euro at mataas din po yung mga bilihin po dito. Ah, tayo naman pong mga Pilipino ay madiskarte po talaga. Hindi naman po natin pababayaan na umuwi po tayo ng wala kahit, kahit papaano mayroon po. Siyempre, yung mga mahal natin sa buhay, hinay-hinay lang, mahina ang kalaban. <laughs> Hindi, joke lang po. Sa totoo lang po, mahal na mahal po namin kayo. Gagawa po talaga kami ng paraan uh, para kahit paano may mapadala po sa inyo. Sobrang mahal po namin kayo. At kung hindi naman po kami makapagpadala, uh, hinihingi din po namin ang inyong pasensya. Maraming salamat po din sa pagmahal na ibinibigay niyo po sa amin. Ayun po nagpapalakas po sa amin sa trabaho at paglaban po namin sa araw-araw. Siyempre po, uh, sa mga kababayan natin na nanirahan sa abroad, mga O F W, uuwi po ba tayo ng wala? Huwag po natin pabayaan dahil napakahirap po maghanap buhay sa ibang bansa at malayo sa pamilya.
Mga kababayan, ingat po sa inyo lagi. Maraming maraming salamat po sa inyong oras. Laban lang po, kaya-kaya po natin. Magandang araw po sa inyong lahat at God bless.